Magandang tanghali po sa inyo lahat po mga lods, mga idol. Andito po si Wonder Dad sa bobong at may nagpa-repair. Yan po, marami po mga damage. Yan, isa na rin yan. Ayan. Yan, lalo nito. Mahaba, at saka yan. At saka ito. Ayan po, mga butas. Ito pa. At papunta po dito sa may gutter. Ayan pa, may butas pa po. Ayan, oh. Oh. Ayan po, mga lods, mga idol, oh. Butas yan. Ayan. Dito po sa gutter na ito. Ayan. Ayan, oh. Bago kasi natin lagyan po ng Vulcaseal, kailangan bakbakin muna natin ang luma bago natin lagyan ng panibago. Ayan po. Oh, ayan. Ayan. Tsaka ito. Ayan, oh. Yan yung may mga butas. Ayan, tingnan mo yung boss ko.
Napakaganda mo, lakas naman.
Wala nang ginawa yan, nagti-TikTok lang po yan.
Parang anghel na bumabalot sa langit.
Yan. Oh, yan po. Yan. Yan po. Ayan po mga lods, mga idol. Okay na po ang ating gawain. Mainit na po siya. Sobrang init na po, mga lods, idol, oh. Init masyado. Ayan po ang paligid sa bubong ng tanawin ng ating mga kapitbahay. Ang ating mga kapitbahay na mga chismosa, andyan po sila po, nagtatago lang. Nandito po kami sa bubong, gumagawa. Ewan ko po kung ano ang masasabi ng mga chismosa. Mga lods, mga idol. Kung saan kayo masaya, doon kayo masaya. Kami nasa mahirap, nasa bubong. Gumagawa. Tingnan mo yung isa, oh. Oh. Ayan, ayan mga lods, idol, oh. Hinahanap ang bituin kung nasaan, oh. <laughs> Bituin sa araw ng sobrang init. Yan, may tao dun mga lods, idol, oh. Yan, oh, sa dulo na yun, may tao dun, oh. Sa bintana. Ewan ko kung anong ginagawa nila. Baka nagwire-wire sila mga lods, idol.
Ito yung bubong na ito. Hanggang dito lang yun sa kanila. Diyan, oh. Tapos papunta doon, ang haba lang is hanggang dyan sa kanila. Doon sa tapat naman yan, yan ay sa lola ni Boss Paulo. Yan, ang haba rin yan hanggang doon. Hanggang dyan lang. Ang lapad is hanggang doon. Ang haba yan, kasama sa garahe yan, hanggang doon yan. Ayan po, maraming salamat po sa inyo po, mga lods, mga idol. Sana po suportahan nyo po ang aking video sa paggagawa na ginagawa ko po dito sa bubong na may nagpapagawa po. Maraming salamat po sa inyo. At mabalos po, I love you to all, mga ka-idol, mga kalods ko, mga friend ko, at mga supporter ko po. Sana po tuloy-tuloy po ang inyong mga support sa aking po mga video kay Wonder Dad. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na po sa ating dyan po sa kababayan natin ng OFW. Sana po mag-ingat po kayo at huwag po kayo makalimot <coughs> sa Panginoon, magdasal araw-araw po. At lalo na po dito sa Pinas, ang ating nagwo-work din po, sana po huwag kayo makalimot sa Panginoon at lalo-lalo po sa inyong mahal sa buhay at may nagmamahal, lalo na po dyan sa mga tinatawag lang mga single mom at mga single dad, nagmamahalan sa totoong puso. Sana po ay totoo po, mamahalin nyo ang bawat isa po. Maraming salamat po sa inyo. Mag God bless po sa inyo lahat. I love you to all. Mabalos, bye-bye.